Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome sa ating munting channel. Sa video pong ito mga kapatid ay mayroon po akong ituturo sa inyong isang karunungan. At ang karunungan pong ito mga kapatid ay napakagandang debosyonan o napakagandang gamitin araw-araw sapagkat ito po ay para sa mga taong masasama. Ang orasyon po na aking ibabahagi sa inyo ngayon, mga kapatid, ay isa pong mabisang pampaamo sa lahat ng tao. Yun bang kahit na saang lugar ka magpunta, ay wala pong magtatangka ng masama sa inyo. Walang magagalit sa inyo at wala pong kapahamakan na darating sa inyo. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe na at pindutin ang inyong notification bell. Isa sa mga karunungan na aking paborito ay ang ganitong klaseng mga karunungan na pampaamo at panghalina. Marami ang iba sa atin na gusto nila ang mga karunungan sa tagaliwas at tagabulag, sapagkat ang sabi nila ay may todo daw silang proteksyon para sa kanilang mga sarili. Totoo yun mga kapatid. Ang mga tagabulag at tagaliwas na orasyon ay napakagaling gamitin para po sa ating proteksyon upang wala pong mangyayari sa atin kahit saan tayo magpunta. Sa buong araw po ay protektado tayo. Pero ang tanong mga kapatid, ano ba ang hindi magandang epekto ng paggamit ng mga ganitong karunungan? Ang mga karunungan pong ganitong klase mga kapatid na tagabulag at tagaliwas ay malayo po kayo sa hanap buhay. Hindi maganda sa hanap buhay. Madalang po o napakahirap hanapin ang pera kapag hawak po ninyo ang ganitong mga klaseng tangan, mga orasyon o mga mutya man yan na mayroong bisa ng tagabulag at tagaliwas. Kaya naman, kung ako ang tatanungin, ang mga bagay o mga karunungan na aking gugustuhin itangan sa aking katawan ay ang mga panghalina at pampaamo, sapagkat ito po ay magaan sa ating kabuhayan. Mabilis po na dadaloy ang pera sa ating buhay. Hindi po tayo mahihirapan sa paghahanap ng mga trabaho at sa paghahanap buhay natin ay tutulungan pa tayo nito, sapagkat lahat ng tao na nakapaligid sa atin ay mahahalina sa atin mga kapatid.
Yan po ang isa sa mga sikreto mga kapatid. Ako man ay naranasan ko na. Ilang taon na ang nakalipas nang ako ay nagtangan ng mga tagabulag at mga tagaliwas na mga gamit. Napakahirap po maghanap ng trabaho. Napakahirap hanapin ang pera. Kaya naman, ang mga gamit ko na tagabulag at tagaliwas ay akin na lang itinago sa aking bahay at hindi ko na dinadala sa aking katawan. Hindi ko na din ginagamit ang mga orasyong ito. Nagfo-focus na ako ngayon sa mga panghalina at pampaamo. Tulad ng orasyon na aking ituturo sa inyo mga kapatid, magaling po ang orasyong ito sapagkat kahit na saang lugar po kayo pumunta, wala pong kahit na isang tao ang magagalit sa inyo. Wala pong magbabanta at wala pong gagawa ng masama sa inyo. Ito lang po ang inyong gagawin. Bago po kayo umalis ng bahay ay inyo pong uusalin ito at hipan po ang inyong sarili ng pakrus. Tatlong ulit niyo pong gagawin o uusalin ang orasyon na ito. Kung wala kayong poder, ay magdasal po ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya upang sigurado pong inyong mapagana. Ito po ang orasyon na inyong gagamitin. Sactum Christum Domini Deum, Ego Egosum Dominum, six C M Pergumpam. Yan ang orasyon na aking itinutukoy mga kapatid. Ingatan po ang orasyong ito sapagkat ito po ay sagrado at napakamabisa po. Lagi pong tandaan mga kapatid na laging gumawa ng kabutihan para sa ating kapwa. Nang sa ganoon ay hindi po kayo pagdamutan ng bisa ng ating mahal na Diyos anumang karunungan. Sana po mga kapatid ay magamit ninyo ito sa kabutihan. Hanggang dito na lamang po ang ating video. Pakishare naman po ng ating video mga kapatid at paki-hit hit na rin po ng like button. Salamat po sa inyo. God bless. Ingat po palagi.